Hi, hi! Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mr. Lunch. Kumusta ho kayo? Alam niyo, no? Meron ditong kabataan dito, mga tiga sa amin, ano, kapitbahay ko lang, may mga bisita siya. Abay, nagpunta ho siya sa akin, may dala hong gin bilog. Gin na ganito. Pero ho bilog. Ano daw ho timpla? Humihingi ho sa akin ng, hindi ho nagtatanong ng timpla, humihingi ho sa akin ng, alam niyo kung ano? Grenadine syrup, ihahalo daw ho nila. Sabi ko, ito ho asukal, hindi naman pinangahalo ito, pampakolor lang to. Oho. Ang inimik daw nila, gin and iced tea. Sabi ko, hindi naman ugma yung gin at saka iced tea sa kanilang iinumin. Ayoko naman ho silang bad tripin. <laughs> Baka sabihin nila, si Kuya Dennis pa bad trip, pasira ng diskarte. So nilagay ho nila sa pitchil yung kanilang iniinom na gin at nilagyan ko ho nito ng dalawa. Gusto nila tatlo. Sabi ko, tatamis yung gin. Yung gin bilog ho nilagay nila, yelo, puro. Tapos chaser ho nila, iced tea. O sige, dahil ho ako yung mga followers ko naman ho sila, at lagi naman ho silang nag-ano, sige, bibigyan ho natin sila ng isang pitchil na mixed drink. Libre ho ito, libre. Okay? Ito, andyan lang ho sila, mamaya pupuntahan natin. Siyempre, una ho natin gagawin, magmi-mix lang ho ako, no? Ano ho ba ang gagawin ho natin dyan? Okay. Meron ako juice naman, naka-ready lang ho dito. Itong orange juice, pineapple, ito, pineapple ho ito. At saka yung, ano, yung pomelo. Ihahalo ho natin yung tatlo. Tapos, ito, may yelo, nagkataon dahil kanina nagso-soft drinks ho ako. Ngayon, titimpla natin ng isang pitchel. Okay? Ano gagamitin ho natin? Siyempre, mga kabataan, ho, alam naman ho natin, hindi sila nakakainom nito. Itong isang uri ho ng Macallan, ibibigay ho natin. Okay? Bibigyan ho natin, magjijigger ako ng 10 nito, tapos lalagyan natin ng orange juice, pineapple, at saka ho, pomelo juice. Yan o, bibigyan natin sa kanila, libre, bago ko may puntahan. Okay? Teka. Okay, buksan lang ho natin itong pitchel. Ayan. Macallan ho, isang uri ho ng Scotch whiskey gagamitin natin. Para makatikim naman sila ng imported, medyo mamahalin. Kasi iniisip ko kung local naman ibibigay natin. Lagi na nga local ang binibigay na kasi mga estudyante ho sila or ibig sabihin ng mga college na ho sila, o di ba? Ito na lang, okay? Kumbaga wala ho silang pera. One, oh, sorry. Mahal-mahal, natapon pa. Two. 10, agad. Kasi standard doon sa pagka-pitchel, 10. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine.
10. O, lagyan ho natin ng bonus. Ayan o, ginamit ho natin ha. Macallan pa ginamit natin, 12 years old. Kasi dalawang klase yung Macallan ko rito. Ayan, magkaiba lang kulay. Pero Macallan. Okay, siyempre. Ang sunod ho natin yan, lagyan natin ng sangkaterbang yelo. Ayan, lagyan na ho natin ito lahat ng yelo. Mas malamig, mas maganda. Ayan. Ayan. Itong may yelo ko sa bahay, malalaki. Ito nalagay natin. Ayan, mas malamig ito, mas maganda. Ayan, ayaw magkasya. Okay, okay na ho yan. Ayan mo na. Tapos lagyan ho natin ito ng orange juice. Ayan. Ayan, bababa rin ho yung yelo na yan. Okay. Lagyan ho natin ng pineapple juice. Ayan. At saka lagyan ho natin ng pomelo juice. Ayan. Tapos ho, stir lang ho natin. Ayan. And then, lagyan ho natin ng yung paborito ho nila tong grenadine, dalawang jigger. Ayan. Masarap kaya? Ayan. So, ganyan na lang ho.
Huwag mo na takpan.
Ayan. Okay? Ayan. Ganyan lang ho. Itawtaw lang ho natin kasi puno. Ito ho, nakapagtimpla na ho tayo. Ito, masarap po ito. Ang ginamit ho natin, Macallan na 12 years old pa. Bibigay ho natin sa kanila, surpresahin ho natin. Di ba, no? Okay na. Libre ho yan para sa kanila. Okay? Ako si Mr. Lunch sa Pambansang Bartender ho ng Pilipinas. Ayan. Sana masugod ko rin kayo. Mabigyan ko rin kayo nito. Gusto niyo ba? Puntahan na ho natin.